10 senyales na mahina ang puso. 1. Madalas na pagkapagod kahit kaunti lang ang ginagawa. Kapag ang puso ay hindi na kayang mag-pump ng sapat na dugo, bumababa ang oxygen delivery sa katawan, kaya madaling mapagod. 2. Hingal sa simpleng gawain. Kahit pag-akyat ng hagdan o paglalakad lang, nahihirapan ka nang huminga dahil mabagal ang blood circulation. Number 3. Pamamaga ng paa, binti o tuhod, edema. Dahil hindi maayos ang daloy ng dugo, naiipon ang fluid sa ibabang bahagi ng katawan.
Ay! Oo. Lamig na ito.
Number 4.
Mamadali ito eh.
Palpitation o mabilis ang tibok ng puso kahit hindi aktibo.
Madali ka ba?
Kapag nahihirapan ang puso, susubukan nitong bumawi sa pag-pump pamamagitan ng pagbilis ng tibok.
Mamadali ka ata eh.
5. Matagal gumaling kapag napagod o nagkasakit. Ibig sabihin, mahina ang recovery ng katawan dahil kulang ang oxygen at nutrient na dinadala ng puso. Number 6. Panlalamig ng kamay at paa. Senyales na kulang ang blood supply extremities, indikasyon na bumabagal ang blood flow. 7. Pagsikip ng dibdib o chest pain. Hindi laging matindi. Maaaring may baradong ugat, humihina na ang muscle ng puso. Ito ay babala ng heart failure. Number 8. Nahihilo o parang lutang sa ulo. Dahil bumababa ang supply ng dugo sa utak, nagkakaroon ng dizziness o blackouts. 9. Ubo o hika na hindi gumagaling. Kapag may fluid build-up sa baga dahil sa mahinang puso, nagiging persistent ang ubo na parang may plema pero walang impeksyon. 10. Kawalan ng gana sa pagkain o biglang pagbaba ng timbang. Kapag hindi nakakuha ng tamang blood supply ang digestive system, naapektuhan ang gana at panunaw.
Ay! Oo.
Thank you for watching.